Hello guys! Good morning! Ito nga yung late upload ko guys. Napansin ko ilang araw na pala dito sa aking gallery itong video na to at hindi ko pa pala to na-e-edit. So ngayon ko lang naalala na i-edit guys. Ito yung umaga na nagpe-play si Norbin at namimitas naman ng bayabas si Iris. Ayan. At saka plano namin dyan, ang ulam namin ay magbabarbecue kami at saka mga daing na inuwi namin. So dahil hindi pa kami marunong sa tangke at sa salutuan sa labas, kaya si Tatang na lang muna ang nagsindi guys. Ayun. O si Tatang naman, nanonood kay Norbin kasi naglalaro. Sabi daw mamimitas daw siya ng orange. Dahil madami na ang bunga ng bayabas, kaya pinitas na ni Iris at nilagay sa ziploc at ireref na lang daw niya guys. Alam mo yan, mahilig talaga yan magsuka-suka ng mga prutas. So si Norbin naman, oh, trying to pick oranges. Ayan, kahit hindi naman niya abot. So ito na nga guys, so magluluto kami ng pusit, daing na pusit. At ito naman si Iris, ayan, nagbabarbecue ng tigdadalawa namin. Kaya ayun, dahil makakapal yung barbecue guys, malamang baka isa lang ang mauulam namin. Ito na nga, contest kami magluto. <laughs> Daing naman sa akin, siya naman eh barbecue. Dito kami sa labas nagluluto ng mga ganitong pagkain guys, kasi pag sa loob mangangamoy talaga kami.
Pasko na dito, guys.
Kaya dito kami sa labas, oh, super busy. Ayan, tanghali yan guys, ulam namin sa tanghali. So, yan lang. <laughs> Barbecue. Makakapal ang barbecue dyan. Tapos si Norby naman busy-busy. Dito guys, minsan, swerte kung lumabas ang araw na mga alas otso. Kadalasan lumalabas ang araw mga alauna na or alas dose na. So gustong gusto ni Norbin maglaro dyan guys. Kahit mag-isa lang siya, okay na siya, solved na. <laughs> Di mas lalo pag may kasama guys, mapapagod talaga yung kasama. Eto na nga guys, ready na ang ating daing. At saka, ayan naman ang Miss Barbecue. Mm, let's eat. Pwede na tayong kumain guys. May talbos pa kami ng kamote. Ayan, let it guys. May mangga pa. Mm, so yummy. Thanks for watching guys.